Nay, 2 taon lang po ako mawawala. At para sa atin ang gagawin ko pag-alis. Pangako, bibigyan ko kayo ni Roxanne ng magandang buhay. Muling nagbalik sa alaala ni Lorraine ang huling tagpo nila ng kanyang ina. 4 years ago na makatanggap siya ng kontrata patungo sa Saudi. 2 taon lang dapat ang kanyang kontrata, pero dahil sa pandemic ay na-extend iyon. Ngunit ngayon ay uuwi na siya. Muli na niya masisilayan ang kanilang pamilya at ang lalaking pinakamamahal niya. Bakit po walang sumundo sa'yo, ma'am? Tanong ng Grab driver ng kanyang nasakyan. Ah, sorpresa po kasi ang pag-uwi kong ito. Graduation kasi ng kapatid ko next week, kaya inagahan ko na ang uwi ko.
Wow! Ayos yan, mama! Sigurado ako matutuwa sila kapag nakita ka. Hindi kasi biro ang ilang taong pagsakripisyo ng mga OFW. Mabigyan lang ng magandang buhay ang pamilya nila.
Totoo yan, kuya. Eh, kaya naman ako talaga nakipagsapalaran ay para rin sa kanila. Single mother kasi ang nanay ko, kaya nagsumikap ako para makapagtapos ang kapatid ko. Swerte na nga lang din kasi mabait ang naging amo ko.
Mabuti naman pala kung ganun. May sariling pamilya ka na ba, ma'am?
Ah, wala pa po. Pero mayroon po ako nobyo at 6 years na po kami. Kaya mas na-excite po ako umuwi. Dahil sa wakas, makakasama ko na rin muli ang lalaking mahal ko.
Naku, ma'am! Swerte rin ang nobyo niyo ah. Tiyak magiging masayang araw niyo ngayon.
Napangiti na lamang si Lorraine habang nasa biyahe siya. At habang papalapit sa kanilang bahay sa Bulacan, ay lalong bumibilis ang tibok ng puso niya sa hindi malamang dahilan. Hindi niya matukoy kung dahil ba yun sa tuwa o may kakaiba pang kahulugan. Pagkababa niya ng kotse ay kasabay nito ang pagbaba ng driver sa kanyang mga gamit. Nakatingin siya sa isang bahay na hindi mawari kung bahay pa bang maitatawag. Tagpi-tagpi ang dingding ng mga sakong pinagdugtong-dugtong at ilang mga plywood na animoy magigiba na kapag iyong sinipa. At tila tanging kurtina lamang ang nagsisilbing pintuan.
Ma'am, sigurado po ba kayong ito ang bahay niyo?
Alanganing tanong ng driver. Hindi nakasagot kaagad si Lorraine dahil hindi rin siya sigurado. Oo, alam niyang ito ang lugar ng dati nilang tirahan, pero kakaiba ito sa bahay na pinapakita ng kanyang nanay at kapatid niyang si Roxanne sa tuwing nagvi-video call sila. Muli siyang tumingin sa paligid at pamilyar sa kanya ang ilang bahay. Pero ang bahay nila, hindi talaga yun ang inaasahan niyang itsura.
Kuya, baka naligaw tayo. Mukhang maling address ata ito. In denial niya sambit sa driver.
O sige ma'am, pasok ko na lang ulit ang mga gamit niyo.
Akmang tatalikod na si Lorraine nang biglang mapamilyar na boses ang tumawag sa kanya. Hoy Lorraine! Ay! Lorraine? Ikaw nga ba yan? Malakas na boses ng ginang. Ah, Aling Bebang? Paninigurado ni Lorraine. Ay nako, ikaw nga! Haru, Diyos ko kang bata ka. Kumusta ka na? Kumusta ang buhay dalaga sa ibang bansa? Tila mahimigan na pagkachismosa na boses nito. Napakunot naman siya sa naging tanong ni Aling Bebang. Ngunit bago siya sumagot ay sinenyasan niya ang Grab driver na maaari na itong umalis. Muli siyang napatingin sa tagpi-tagping bahay. Narito ang may-ari ng tindahan na kanilang dating inuutangan, kaya nasisigurado na niyang tama ang adres sa kanyang napuntahan. Aling Bebang, ito po ba ang bahay namin? Nanginginig ang kamay niya habang nakaturo sa kawawang bahay. Napabuntong hininga naman ang ginang. Alin pa nga ba? Eh kung sana ay nagpapadala ka ng pera sa nanay mo, eh di sana ay maayos na ngayon ang tirahan ninyo. Mas lalo siyang naguluhan. Pero buwan-buwan po ako nagpapadala kay Roxanne. Hindi kailanman ako pumalya. At mas inuuna ko sila kaysa sa mga pangangailangan ko. Totoo ba? Eh bakit iba yata ang kwento ni Roxanne sa amin? Alam mo bang matagal nang tumigil sa pag-aaral ang kapatid mo? At sa halip ay namasukan na lang bilang babae dyan sa beer house. Ano po? Hindi na napigilan pa ni Lorraine ang kanyang sarili at dali-daling naglakad papasok sa kanilang bahay. Nay! Roxanne! Nay! Narito na po ako! Pagtawag niya. Tumambad sa kanya ang mga hugasin sa kusina na tila ilang linggo ang hindi nagagalaw. Ang malasapot na gagamba sa kanilang bubong, mga agiw at alikabok. Nang tuluyan pa siyang makapasok ay nakita niya ang kanyang nanay na nakahiga sa kanilang orokan na upuan at tila masama ang pakiramdam nito. Kaagad niya itong dinaluhan. Nay! Nay! Anong nangyari sa inyo? Hindi na niya napigilan pa ang pag-agos ng luha sa kanyang mga mata. Sobrang payat ng kanyang nanay at nilalagnat pa. Lorraine? Anak ko? Ikaw ba yan? Oh, o baka dahil sa gutom na naman ito kaya nakikita kita. Paos at nangihina nitong sambit. Umiling-iling si Lorraine. Totoo ako, Nay. Nakauwi na ako. Narito na ako sa harapan niyo. Anong nangyari, Nay? Saan napunta ang mga perang ipinadadala ko buwan-buwan? Tila hindi pa ganong kabilis rumehistro sa kanyang nanay ang sinabi niya. Hinawakan siya nito sa pisngi at hinimas yun. Kitang-kita niya ang unti-unting pagtulo ng luha sa mga mata nito. Anak ko, Ikaw na nga ba talaga yan? May kurot sa pusong naramdaman si Lorraine habang nakikitang nahihirapan magsalita ang kanyang ina. Niyakap niya ito kaagad. Ako to, Nay. Ano nangyari? Salamat naman at umuwi ka na. Salamat, anak, dahil narito ka na ulit. Patawarin mo ako kasi hindi ko na alam kung nauuwi ka. Hindi tuloy kita nasundo o napaghandaan man lang. Ayos lang yun, Nay. Sorpresahin ko sana kayo eh. Pero ako yata itong nasurpresa. Nay, nasaan si Roxanne? Pagalit niyang tanong. Ah, ang kapatid mo. Tumingin ang kanyang ina sa isang kwarto kung saan kurtina lamang din ang harang. Sakto naman bumukas ito at ang kagigising lamang na si Roxanne ang lumabas. Pupungay-pungay pa ang mga mata nito at gulo-gulo ang buhok. Ano ba namang ingay yan? Halos kakatulog ko lang, ang ingay-ingay na. Ate? Sinugod kaagad ni Lorraine ang kanyang kapatid at sinampal ito ng malakas. Anong ginawa mo, Roxanne? Saan mo dinala ang mga pinadala kong pera? Kanino bahay ang pinapakita mo, pinapaayos mo? Kaya ba palaging busy ang nanay kapag tatawag ako? Kasi ang totoo ay pinabayaan mo na siya. Anong klase kang anak? Hindi naman nagsalita ang kanyang kapatid at tinanggap lang nito ang lahat ng kanyang sampal.
Babe, ano nangyayari dyan?
Sabay na napatingin silang dalawang magkapatid sa kwarto. Nanlaki ang mga mata ni Lorraine dahil pamilyar sa kanya ang boses na yun. Hindi pa man siya nakakakilos ay kaagad nang humarang si Roxanne sa pintuan.
Tumabi ka, Roxanne.
Nanggigigil na sambit ni Lorraine. Ayoko. Kwarto namin to. Kaya wala kang karapatan. Sinabi ng tabi. Malakas na hinila ni Lorraine ang buhok ni Roxanne at itinulak niya ito sa kung saan. Mabilis siyang pumasok sa kwarto at doon ay kitang-kita niya ang kanyang nobyo na si Robin, nakahiga at walang saplot sa damit. Babe, natigilan pa ito at tinitigan pa siyang sandali bago nito na-realize kung sino ang kaharap niya.
Love?
Pag-iba ng tawag nito. Mabilis pa ito sa 4:00 na nagbihis. Mga hayop kayo! Mga baboy! Mga walang hiya! Galit niyang sigaw habang umiiyak. Kaya pala wala ka ng oras para kausapin ako. Dahil abala ka na sa pakikipaglampungan sa kapatid ko. Mga baboy kayo! Pinaghahampas niya ng unan si Robin at lahat ng mahawakan niyang gamit ay ibinabato niya rito. Bigla naman pumasok si Roxanne at wala rin naman itong nagawa dahil itinulak niya muli ito kay Robin.
Magsama kayo mga walang hiya kayo!
Mabilis siyang lumabas ng kwarto at inalalayan niya ang kanyang ina para makatayo palabas ng bahay na yun. Umiiyak ito katulad niya. Pagkalabas nila ay naroon na halos lahat ng kanilang kapitbahay at iba-iba na ang mga bulungan. Nagsidatingan naman ang mga barangay tanod at tinulungan silang mag-ina kasama na ang kanyang mga gamit. Nagpadiretso siya sa ospital dahil nakikita niyang nangihina na ang nanay niya. Nang makarating doon ay kaagad nagsagawa ng test sa kanyang ina at napag-alaman na iba-iba na ang sakit nito. Nay, ano po ba ang totoong nangyari? Tanong niya na makakain at nakapagpahinga na ito. Anak, patawarin mo ko. Kasalanan ko naman talaga. Naging maluwag ako kay Roxanne. Akala ko para sa pag-aaral niya ang ginagastos na pera. Yun pala ay sa mga kaibigan niya. Sumali siya sa isang fraternity. Nagkaroon ng nobyo, nagkaroon ng bisyo, hanggang sa hindi na niya natutukan ang pag-aaral niya. Ilang buwan niyang sinabi sa akin na hindi ka na nagpapadala, hanggang sa umabot na ng taon. Unti-unti niya naibenta ang mga gamit natin, ultimo plywood at maayos sa bubong ibinenta niya. Alam mo naman na hindi ako sanay gumamit ng cellphone, kaya ang ginawa ko, sinundan ko siya at doon ko nalaman na kinukuha niya ang perang padala mo at ibinabayad sa kasino. Kinumpronta ko siya pero sinaktan niya lang ako. Araw-araw hinihiling ko na sana ay umuwi ka na dahil wala na akong makain. Kung dalhan ako ni Roxanne ay yung tira-tira pang pagkain galing sa kung saan. Kaya biglang bagsak ng katawan ko. At nito ko na lang din nalaman ang tungkol sa kanila ni Robin. Tuloy-tuloy ang pag-agos ng luha ni Lorraine. Hindi mo kasalanan, Nay. Talagang wala lang siyang utang na loob. Napakawalang hiya niya, Nay. Hinding-hindi ko mapapalampas ang ginawa niya ito. Sinayang niya ang sakripisyo ko sa ibang bansa. Hindi na niya kayo inisip at inalala. Talagang tuluyan siyang nakalimot. Kinabukasan ay nagtungo si Lorraine sa dati nilang bahay kasama ang mga barangay tanod.
Sige po, sirain niyo na ang bahay na yan,
sigaw ni Lorraine. Sinimulang baklasin ng mga barangay tanod ang kanilang tagpi-tagping bahay. Kaagad naman nabulahaw si Roxanne at galit itong lumabas.
Hoy! Mga punyeta kayo! Tigilan niyo pagsira sa bahay ko!
Sigaw nito.
Bahay mo nga ang basurang ito. Pero may karapatan ako dito dahil sa akin nakapangalan ang lupa at ito ang pruweba ko.
Sigaw ni Lorraine habang hawak ang titulo.
Ang yabang mo rin, no? Porket nakapag-abroad ka, akala mo kung sino ka. Roxanne, talaga bang baliw ka na? Ikaw ang may mali sa ating dalawa. Pero kung makapagsalita ka, parang wala kang ginawang mali. Yan ba ang naging resulta ng bisyo mo? Hoy, wala kang pakialam sa bisyo ko dahil never ako nanghingi sa'yo. Ang mga perang pinapadala mo, kusa mo yung binigay. Kusa kong binigay para gamitin sa paggawa ng bahay, para makatulong sa inyo ni nanay, at hindi para sa bisyo at mga utang mo. Malala ka na, Roxanne. Kaya pasensyahan tayo dahil kung si nanay naging malambot sa'yo, ibahin mo ko.
Dumating ang mga pulis na tinawagan ni Lorraine at kaagad na pinalibutan nito si Roxanne. Binasahan ito ng memorandum bago arestuhin sa pagkakasalang paggamit ng pinagbabawal na gamot. Pero ang kanyang kapatid, imbis na manghingi ng sorry sa kanya, ay pinagmumura pa siya nito.
Sana alam mong para sa'yo rin ang ginawa ko. Kung patuloy kang mananatili sa sitwasyon mo at hindi mo pagsisisihan ang mga ginawa mo, ay walang mararating ang buhay mo.
Huling sambit ni Lorraine bago tuluyang ipinasok si Roxanne sa patrol. Nagpatuloy ang pagsira ng mga barangay tanod sa bahay nila. Hindi na lang niya napigilan ang hindi maluha dahil sa nakikita niya sitwasyon nila. Back to zero ngayon siya at hindi niya alam kung paano muli mag-uumpisa. Sakto naman tumawag ang dati niyang amo. Nangako kasi siya na tatawag siya once na makauwi siya. Pinunasan niya ang kanyang luha bago ito sagutin.
Hello, Lorraine. Are you already in your house? How's your surprise? Is your mother happy to see you?
Sunod-sunod at nakangiting tanong ng babae niyang amo. Hindi na napigilan pa ni Lorraine na muling tumulo ang luha niya. Wait, are you crying?
Madam, I'm already here but it's different house, madam.
Pumipiyok pa ang kanyang boses sa pagpigil ng kanyang luha.
But there's no beautiful house. My sister used the money for wrongdoings and as of now, my mother is in the hospital. She is sick because my sister abandoned her.
Oh my gosh! Your sister is insane! What are you gonna do now? Do you want to go back here together with your mother? It's okay with me. I will book your flight. Umiling si Lorraine. No, madam. You helped me a lot. I want to start a new life here, together with my mom. Thank you, madam, for your kindness and concern. Anything that will help you, Lorraine. You've been good to me and to my children. That's why I owe you a lot. Now, I want to pay back. Since you want to start again, this will help you.
Tumunog ang notification sa cellphone ni Lorraine at nanlaki ang kanyang mga mata nang makita ang notification ng bangko. 500,000 pesos, madam? It's super laki! It's so much money! I don't want it! I will send it back, madam. Halos maluha-luhang sambit ni Lorraine. It's all yours, Lorraine. I will get mad if you will give it back to me. You need it now, so use it wisely and make me proud. Oh, okay, madam. Thank you so much, madam. It's super big thankful. May Allah bless you more. Laban lang. May pagkaslang nitong tugon sa Tagalog. Ibinaba na ng kanyang dating amo ang tawag at napatingin siya sa maaliwalas sa kalangitan. Thank you, Lord, for being so good to me. Talagang hindi niyo po ako pinabayaan mula sa umpisa. Maraming, maraming salamat po. At pagpalain pa ang mga taong ginagamit mo para matulungan ako. Ngayon ay mayroon na akong perang maidadagdag para makapagsimula muli. Hindi pa man siya nakakaalis nang biglang may pamilyar na kotse ang pumarada sa harapan niya. Nagmamadaling bumaba dito ang isang lalaki. Oh, Kuya Driver? Ano bang ginagawa mo dito? Tanong ni Lorraine. Napatingin naman ang driver sa bahay na ginigiba at muling tumingin sa kanya tsaka napakamot ito sa batok.
Eh ma'am, nag-alala po kasi ako sa inyo. Hindi ko po kayo makalimutan kung paano ko po kayo dito iniwan. Totoo na po bang ito ang bahay na inuwian nyo? Bakit ginigiba na po?
Hindi alam ni Lorraine kung ano ang kanyang magiging reaksyon. Parang isang teenager na kinikilig kung kausapin siya ng driver. At hindi niya na rin mapigilan pa ang mapangiti. Hay naku kuya, mahabang kwento. Kung gusto mong malaman ng lahat, pwede ko na maikwento sa'yo habang hinahatid mo ko sa ospital patungo sa nanay ko.
Ay, no problem ma'am. Gusto naman talaga kitang makilala. Ay, este, makasama. Ay, matulungan pala.
Natawa naman si Lorraine. Kung gusto mo ako makilala pa, umpisahan mo sa paghinto ng pagtawag sa akin ng ma'am. Bata pa naman ako. Baka nga magkasing edad lang tayo.
Kahit hindi magkaedad, basta hindi minor. Age doesn't matter naman. At ready to be married ako, basta para sa'yo.
Nailing na lamang si Lorraine at tila kinikilig din sa pagbanat ni Kuya Driver. Hindi naman masama kung gusto siyang makilala nito. Single siya ngayon at mukha yatang na love at first sight ito sa kanya. Isang taon ang nakalipas. Ate Lorraine? Napatingin siya sa pamilyar na boses. Nay?
Roxanne? Anak! Roxanne! Sambit ng kanyang nanay. Mabilis na tumakbo si Roxanne at niyakap siya nito. Ate, patawad. Patawarin niyo ko. Alam kong hindi niyo ko pinabayaan habang nakarehab ako. Palagi kayo nagpapadala ng pagkain. Kahit hindi niyo sabihin, alam kong kayo yun. Palagi kayong bumibisita sa akin kahit ayaw ko kayong makita noon. Naligaw ako ng landas, ate. Pero ngayon, alam ko na kung ano ang tama at mali. Maayos na ako, ate. Kaya sana ay matanggap niyo pa rin ako ni nanay. Pinagsisisihan ko na lahat ang ginawa ko. Umiiyak na sambit ni Roxanne. Matagal na kitang napatawad, Roxanne. Kapatid kita eh. Kahit ano pang maling nagawa mo, kung natuto ka naman, ay sapat na sa akin iyon. Sunod na niyakap ni Roxanne ang kanilang ina habang ito ay lumuluha. Miss na miss kita, Nay. Patawad pa sa lahat ng nagawa ko sa inyo. Mahal na mahal kita, Roxanne. Masaya ako at nakauwi ka na sa amin. Hindi mo man lang pinaalam sa amin na lalabas ka na pala. Sana ay nasundo ka namin. Biglaan lang din ang paglaya ko. Ayon kasi sa doktor, ay okay na ang lahat ng lab test ko. Ganoon din sa pakikipag-interact ko sa mga kasamahan ko. Ngayon, handa ka na ba ulit mag-aral at tuparin ang pangarap mo? Handang-handa na ako, ate. Mabilis na lumipas ang 4 na taon at nakagraduate si Roxanne sa kursong education dahil sa matataas nitong marka ay nagkaroon ito ng tsansa na makapagturo sa ibang bansa. Habang sila Lorraine ay magbubukas muli ng another branch ng kanilang milk tea shop.
God bless your business and we pray na mas dumami pa ang branch nito. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Sambit ng pare habang binabasbasan ang kanilang shop. Hinawakan ni Jericho ang pulang ribbon at ginupit yun ni Lorraine. Nagpalakpakan ang kanilang mga empleyado habang nakangiti ang mga ito. Kasabay nito ang pictorial at paghalik sa kanya noon ni Jericho. Siya yung Grab driver na nakilala niya noon. Ngayon ay halos 4 na taon na sila at magkatuwang na tinutupad ang kanilang mga pangarap. Masaya ako para sa mga narating mo sa buhay, anak. Masaya ako para sa inyo ni Roxanne. Sambit ng nanay niya habang nakasakay ito sa wheelchair. Mahina na kasi ang mga tuhod nito. Para sa inyong lahat ng to, medyo huli na at hindi na kayo pwede bumiyahe sa malalayo. Pero gusto ko na makapag-enjoy pa rin kayo. Narito lang kami palagi ni Jericho at Roxanne sa tabi niyo. At handa kayong alalayan at ibigay ang deserve niyong buhay.
Tama yun, Nay. Sa inyo ko lang din naman naranasan ang magkaroon ng ina. Kaya sobrang thankful din ako. Sa inyo namin inaalay ni Lorraine ang mga business na itinaguyod namin.
Wika ni Jericho.
Puro kayo negosyo eh. Kailan niyo ba ako balak bigyan ng apo? Si Roxanne ay mukhang babae rin ang gusto. Abat, konting-konti na lang ay nasa 80 na ako. Baka hindi ko na maabutan ng mga anak niyo. Nagkatingin na si Lorraine at Jericho, tsaka sila natawa. Nay naman, wala pa sa plano namin yan ni Jericho. At isa pa, ay bata pa po kayo. Huwag kayong mag-isip ng ganyan.
Ayaw pa kasi ako pakasalan ng anak niyo eh. Nay, naghahanap pa yata ng mas gwapo sa akin.
Pagbibiro ni Jericho. Eh, paano naman kasi kita pakakasalan kung hindi ka naman nagpo-propose? Biglang lumuhod si Jericho sa kanyang harapan habang hawak ang maliit na kahon na may lamang kumikinang na singsing. Ang lahat ng kanilang empleyado na busy sa pagkain at kasiyahan ay sabay-sabay na naghiyawan habang nakatingin sa kanila. Ganoon din si Roxanne na tangi sa tablet lamang nila nakikita. Jericho?
Ang tagal kong hinintay to. Sa totoo lang, last year pa na sa akin ang singsing na to. The moment I saw you for the first time, ang sabi ko talaga sa sarili ko, ang ganda niya, ang hinhin niya. Pakiramdam ko noon ay napakabuti mong tao. At hindi naman ako nagkamali. Literal na binigyan mo ng kulay ang buhay ko. Kaya naman, Lorraine Manansala, will you marry me?
Nagsigawan ang mga empleyadong nanonood sa kanila at hindi na niya napigilan pa ang pagtulo ng kanyang luha. Marahan siyang tumango at inilahad ang kanyang kamay. Yes, I will marry you, Jericho. Naiiyak sa tuwang sambit ni Lorraine. Muling nagpalakpakan ang mga tao at nagsigawan. Hinalikan siya ni Jericho sa labi at buong puso niya itong tinanggap. Ang buhay ng isang tao ay sadyang mahiwaga. Darating ang bagyo, ngunit pagkatapos ito ay mayroong bahaghari sa kalangitan na nagpapatunay ng bagong pag-asa. Hindi habang buhay na sa mahirap kang sitwasyon. Basta sasamahan mo ng sipag at determinasyon at hindi-hindi ka matatalo hanggat mayroong kang Diyos sa puso mo. At dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!